Good morning and have a great Sunday, pobreng mamanaay. Ang araw ng linggo ay araw ng pagsimbahanon, igkasi pobreng mamanaay. Paalala mula sa inyong Kasikwat TV. Kaya very big shout out po sa inyo, igkasi ko pobreng mamanaay. Sana sa araw na ito ay bubuhos po ang mga biyaya at pagpapala sa inyong tahanan at gayon din sa inyong buong pamilya, igkasi ko pobreng mamanaay. And God bless you po sa inyong lahat. Bale, ito po ang blessing ko for today. Nakasikwat din ng isang hari sa inihaw.
Oh my God.
Kaya ito po mga idol, Para sa inyo. Isang malaking pakil, mga idol.
What?
Pero kung sa Bisaya, pakul po kung tawagin. Ewan ko po kung ano ang tawag niyan sa inyo. Kaya pa-comment na lang po. At aba syempre, hindi rin magpapahuli ang ating champion sa inihaw, isang malaking surahan.
Wow.
Pagdating sa inihaw, hinding-hindi magpapatalo ang ating champion na surahan. Kahit anong klaseng surahan, pagdating sa inihaw, champion yarn. Kaya saan ka pa ka pa? At syempre, meron din tayong tagbago kung tawagin dito sa amin. At aba syempre, kung may GRO po tayo dito sa dagat, may GRO din tayo. Ito siya. GRO kung tawagin dito sa amin. Ewan ko kung ano ang tawag niyan sa inyo. Kaya pa-comment na lang po mga idol. At hindi rin magpapahuli sa eksena ang ating hari sa daing. Danggit bahura at danggit bulawis kung tawagin dito sa amin. Ewan ko kung anong tawag niyan sa inyo. Pa-comment na lang po mga idol. Ayan po, malalaki na ang danggit bahura natin mga idol. Pagdating sa daing, hindi yan magpapahuli. At syempre, may mga kasama din yan mga idol. Ito, latab kung tawagin dito sa amin. Ewan ko kung anong tawag niyan sa inyo. At saka, yan, baga mga idol. At syempre, hindi rin magpapahuli ang ating lapu-lapong negro kung tawagin dito sa amin. Ewan ko lang kung ano ang tawag niyan sa inyo. Basta dito sa amin, lapu-lapong negro. Kaya kayo na ang bahala mga idol. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.